Uy, dala-dalawa yan. Ano yan? Ba't ka sumisingot?
Eh, may nasingot ako, videographer eh.
Ano naman yan? Oh, huwag mo nang tanggalin yan. Gulo-gulo mo naman eh. Umpisa na tayo.
Eh, kasi parang gusto kong pagpalitin.
O, dalian mo. Hindi ka mapakali.
Eh, bawiin ko na lang kaya.
O, tingnan mo yung bibi mo, nakatalikod na.
Hayaan mo na! Videographer, balita ko, meron daw nagbago ng statement.
Ay, nako. Ano pa bang bago?
Kaya nga, hindi na naman nakakagulat yun, mga kabatang helmet.
Oo.
Pero,
Magulat ka kung pinagpanindigan niya talaga.
Diyos ko, alam ko naman din ang mangyayari na talaga na sa mga darating na panahon, eh, babawiin. Pero ang bilis naman. Pero ito nga mga kabata helmet, syempre today sa very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsawan namin ng videographer. And for today's video, yes, videographer!
How fast the night changes.
Ay, wow, <laughs> one D. Ito nga mga bata helmet, saktong-sakto sa in-upload na TikTok vlog po ni Professor Doc Cielo Magno, yung bibigyan natin ng reaction ngayon!
Wow!
Ay, videographer!
Bu! Mais. Oh.
Ano, bili ka nga muna sa tindahan ng ano, gasol.
Bakit na naman? May gasul pa eh.
Eh kasi, ha?
May gasul pa, ano ba?
Eh baka kasi magkaubusan.
Ng kanal?
Kasi, <laughs> ng kana, ay, nakanal tuloy, ng kalan.
Ay, ng kalan. <laughs>
Kasi may nagbebenta daw ng kalan.
Ano ba naman yan? Ba't naman nagbibenta?
Eh, balit.
Gabi na. Bibenta pa ng kanal.
Tingnan mo doon sa kabilang gasolinahan. Bukas pa doon.
Ano na yun? Kimilab?
Ha?
Kimilab ba yun?
Quel Dolce Amore. <laughs> Pero ito na nga mga kabata helmet, panoorin muna natin TikTok vlog po ni Professor Doc Cielo Magno.
Kapag po mga ganitong panahon, mabagal yung ano, paglago ng mga bonsai. Tingnan nyo, kaya konti lang yung mga matitrim natin eh. Wala masyadong matrim. Ayan. Mabagal silang lumago. Pili tayo ng ititrim. Itrim natin tong Philippine Holly. Pag kasi malamig yung panahon, mabagal lumago ang mga bonsai. Kaya kakaunti lang yung pagpipilian ng matitrim eh. Pero talking about pabago-bagong panahon, parang yung mag-amang Duterte. Nung mga nakakairaang buwan, <laughs> ang chika ni <laughs> Pangulong Duterte, eh, drug addict yung presidente sa Malacanang. Matapang na matapang na ipinahayag sa isang uh, prayer rally sa Davao. Tapos, all of a sudden, kahapon, biglang bumaligtad.
Wala akong sinabi na gano'n.
Wala raw siyang sinasabing gano'n, ah, na drug addict yung presidente. Ganon din si Sara, no? Si V P Sara. Nung Sunday, nakikiisa sa EDSA People Power. Pagkatapos, the next day, binabawi yung statement. Wala raw siyang binabago sa sentimiento niya tungkol sa people power at may systems error. Ano kayang ibig sabihin nun?
Alam nyo naman, pagka mga ganyan, mapapaisip ka tuloy bakit biglang parang nawala ng balls ang mga Duterte. At mukhang hawak na sila sa leeg ng Malacanang. Yung isang hula ko dyan, eh mukhang totoo ngang paparating na ang I C C, no? Baka may nag-text sa kanila, parating ng I C C, pakabait na kayo. So the threat of I C C is real. No? Kaya lang, tingin ko dito kailangan binabantayan natin yung uh, magiging aksyon ni P B B M. Bakit? Kasi syempre, kung ano man yung mga trading-trading nila ni V P Sara, ang mahalaga, dapat accountable siya sa atin. Alam niyo naman, quality ng hustisya sa Pilipinas, parang yung nangyari na nga kay Jemboy Baltazar, diba? O ayan, napagkamalan, pinatay, pero yung kaparusahan doon sa mga guilty, napakababa. Kaya naman yung mga makapangyarihan sa atin, ang lakas ng loob magsabi na, dito niyo ako kasuhan sa Pilipinas, wag sa I C C. In relation to that, kapag dumating na yung I C C, kailangan maging accountable si P B B M sa taong bayan. Bigyan ng chance i-hear at uh, isulong ng I C C ang investigasyon na to para magkaroon tayo ng katarungan sa mga nabiktima ng extrajudicial killing. Kayo, ano sa palagay nyo? Ano ang dahilan? Bakit uh, parang panahon na yung magtatay na Duterte, pabago-bagong isip mula sa pagiging matapang, all of a sudden, parang maaamong tupa na. Ano sa palagay niyo yung dahilan?
Iniisip mo.
Ha?
May, may libag.
<laughs> Oo, may libag. O, ayan mga batang helmet, napanood nyo na.
Mm.
Saktong-sakto yan dito, videographer. Sa napanood ko naman sa balita, hindi daw adik. Walang sinabi. Ayan o.
Wala akong sinabi na ganun. Mama, you have to, even if you kill me a thousand times, wala akong sinabi na ganun. Making, taking a drug. Pero kung sabihin mo, addict, wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan, maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. Ano sinabi noon? Mama, ma, if I can say it for uh, to, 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 to Marcos, I can say it for all. Ayaw ingnawa kay antibiotic na to, kay aspirin. They're all drugs.
It's just nomenclature. Pero wala akong sinabi na patayin ako ni Marcos niya. Takot pa naman ako mamatay ng matanda na ako.
Eh, paano na lang kung may resibo? May resibo.
Wala ngang sinabi.
Meron!
Walang sinabi.
Ito ang resibo!
Huwag kayong magpaloko. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag na din ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente. Ayun ang, ano, bakit ako nagkaroon ng kaso ng I C C. Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan.
O, di ba mga kabatang helmet? Anong masasabi nyo?
Walang sinabi.
Wala sinabi?
Wala ngang sinabi.
Eh, ano yung narinig ko? Tsaka napanood ko.
Ay, mali napanood mo.
Ha?
Mm.
So, ako pa mali ngayon?
Oo, gaya ng bibi mong nakatalikod.
Katalikod na naman ba? Hindi siya mapakali.
Oo. Hmm, oo.
Hello?
Hello.
<laughs> So, <laughs> oh, bawi, bawi.
Laban, laban.
Ah! Ah! Ano?
Oh!
Ay! Bagong member ng Sex Bomb, Videographer.
Oo.
Sana mama, binawi mo pa ang pag-ibig mo sa akin.
Laban, laban. Ananana. Hu! Hu! Una akin. Woohoo!
Na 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 na.
Banana. Woohoo!
<laughs>
Woo! Copyright tayo?
Hindi, sintonado tayo eh. <laughs>
Ay, <laughs> naman.
Nakakaloka no mga kabatang helmet. Bakit nga may bawian? Una, si Tatay Diggs. Bakit kumambyo, videographer? Bakit may bawian? Binawi mo pa ang statement mo sa amin.
Woohoo! Ito sa akin. Woohoo!
At ngayon man, gulong-gulo kami.
Woohoo!
Dahil ba nandiyan na ang I C C? Woo!
Woo!
<laughs>
Bagong Pilipinas!
Bagong mukha!
Woo!
Ano?
<laughs>
<laughs> Nakakaloka. O di ba, Videographer? Eto naman, si V P Sara, pinaremove yung post naman regarding sa commemoration ng EDSA.
Woo! Ay, may binawi?
Binawi din. Kaya nga hiring, di ba?
<laughs> Uy, hindi yun.
<laughs> Naka, ay, ano ba?
Ay, hindi. Sige, yun na lang. <laughs>
<laughs> Alin ba doon? <laughs> Key points! O, di ba?
Woohoo!
Oy, teka lang, videographer. Grabe talaga, no?
Ano?
Yung mga ganyang bawian. Yung mga...
Alam mo, naiinitan tuloy ako. <laughs>
Tama nga yung sinabi ni Professor Doc Cielo Magno, no? Sa kanyang refleksyon, sa mga ganap, videographer, di ba?
Mm. Ah, sa kanyang mga bonsai.
Uh, sa kanyang, habang siya ay nag-trim ng mga bonsai, bigla siyang nagkaroon ng refleksyon, videographer.
Oo. Oo.
Bakit nga ba biglang kambyo ang mag-amang Duterte? Nandiyan na ba ang I C C? Ito ba, videographer?
Hindi naman siguro, no?
Ay, hindi ba siguro?
Mm.
Ano yun? Trip lang? <laughs> Trip mo, trip ko.
Trip ko. Woohoo!
Pero ito nga, videographer, ano ang magiging stand dyan ni P B B M?
Hmm. Wala akong stand dyan.
Ah, walang stand.
Oo. Wal walang tuntungan dun.
Bakit? Walang standing. Joke yan.
Oo.
<laughs> Mabenta, oh.
Benta.
<laughs> Pero ayun nga, mga bata helmet, ano kaya yung magiging stand dyan ni P B B M or kaalyado na kaya ulit? May unity team na ba ulit? Diba?
Kailangan bang mag-stand?
Siyempre, united we stand, divided we fall.
Stand, divided we fall. Pwede namang umupo.
Ha?
Mm.
Hindi kita, videographer.
Ah, 'di ba?
Uh, baka mahirapan pag nakayuko.
Yung umupo.
Ah.
Ano umubo?
Ano ba naman yan? Alam mo, ang ganda mo, kaya lang bingi ka.
Sino?
Bukas, meron kang parada.
Ang bigat! Ang bigat kasi nitong windmill.
Oh.
Sino yung umubo?
<laughs>
Bata Helmet tayo, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Kayo ba? Lalo na yung mga trolls dyan. Mm.
Mm.
Lalo na yung mga supporters din.
Oh, hilong-hilo sila.
Ah, anong masasabi nyo sa ganyang klaseng stand ng mga namumuno sa atin? May credibility pa ba? Di ba?
Meron kaya?
Credible pa rin ba?
Oo.
Oh.
Halimbawa, ako yung ano, ako, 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 ako.
Ah, sige, ano ka?
Ako yung, ano, supporter.
Ah, sige, sige. Ay, may bangag tayong presidente!
Oho!
Ate!
Yes!
Wala akong sinabi.
Ah?
Wala? Wala akong sinabi. Just...
Uy, wala daw sinabi.
Oh.
Wala daw sinabi.
Hmm.
Wala sinabi.
Stand mo.
Ah. Eh.
Hindi ka sweldo!
Ah?
<laughs>
Ano? Uy, wala daw sinabi. Hilong-hilo.
Hello na! Pero ayun nga mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung sa tingin nyo na magiging implikasyon nito, reaksyon nito sa ating sambayan ng Pilipino. Ganito na ba yung uri ng mga mamumuno, leaders na gusto natin sa ating bansang Pilipinas?
Ah, basta ako.
Mm.
Siya pa rin ang leader ko.
Sino?
Si Duterte.
Si Tatay Diggs?
Oo, Dut- Tatay Digong nyo.
<laughs> Akala ko tama. <laughs> Diyos ko, eh.
Saka si P B B M.
Oh.
Oo.
Dalawa-dalawa?
Oo, silang dalawa ang leader ko. Hilong-hilo.
Pati tayo, hilong-hilo na rin. Nahilo na tayo sa mga ganap. Kaya mga bata helmet tayo, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Yung kami sa buhay ng helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Punta pa muna ako doon sa ano, gasoline station. Teka lang, magpapa full tank ako.
Sama ako.
Full tank.
Magpapa, magpa-full tank ka?
Uh, full tank. Pichu Cooper!
Oh.
Hindi ako nakapagpa full tank eh. Naiwan pa nga doon yung mga baby ko tsaka yung windmill.
Bakit? Ano ba naman yan, oo?
Ang haba kasi ng pila.
Sabi ko naman kasi sa'yo, pumunta ka doon kay Milab.
Eh, nako, ito muna mga kabatang helmet. Mega love shoutout po sa napaka-bait at napakagaling at talaga may transparency na kapitan ng Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat. Walang iba kundi si Kapitan Doroteo Delecana. Birthday niya ngayon, Pichu Cooper. Happy, happy birthday ka.
Uy, happy birthday.
Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy birthday.
Birthday ni Kapitan ito.
Birthday ni...
Hindi mo birthday ito.
Hindi. Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy, happy birthday.
Sana ay mabusog mo kami.
Sana'y mabusog mo kami. Woo!
Woo!
At syempre, mega mega love shoutout po sa birthday din ng mami ni Nanay Maxima Robles na si Mamang.
Hello po.
Happy, happy birthday po.
Happy birthday po.
ninety-one or ninety-two na po siya.
Uy.
Birthday.
Wow.
Ayan, happy birthday po! Balikan ko muna yung bibi ko.
Bakit?
Naiwan nga doon sa gasolinahan!
Iwan mo na yan doon.